Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, ang Lany and Eps U A E Vlogs! Pero bago tayo magpatuloy, of course, huwag niyo namang kalimutang mag-subscribe, mag-like at pahit na rin ng bell button ng ating YouTube channel, pati na rin ng J N P Entertainment T V. So for today's video guys, pagbibigyan natin ang request ng isa sa ating mga subscribers.
Good evening sa ating lahat. Ang ating uh, vlog ngayon ay mula sa ating uh, follower or subscriber, si Mister Jason Rivera. Ngayon ay uh, mag-order tayo ng karak tsaka parata. Yun ang request niya kasi namimiss niya na daw dito. Ngayon mag-order tayo guys dito sa Halais Restaurant guys. <clears throat> Ang alam ko nandito yun eh. Dito guys, madalas kami nag-order dito ng uh, shawarma. Masarap yung shawarma nila dito guys. Tapos, kay Missus gusto niya daw uh, omelette. Omelette shawarma. Omelette shawarma. Sa akin naman, ang in-order ko guys ay Francisco Parata. Yun guys, titikman natin ang request ng uh, ating subscriber mula sa Pilipinas.
One omelette paratha, one chili paratha. Yeah, this one, this one chili paratha.
No, not this, this one.
Francisco paratha.
Not, not uh, spicy.
Little spicy.
It's okay this one. And uh, omelette? Not. Ayan na guys, dumating na ang ating order. Ang isang Francisco Parata tsaka omelette parata. Tignan natin guys kung ano ang magiging reaction ni Missus kasi first time niya din tong kumain ng parata na ganito. Hello guys, subukan natin ang request, karak. Request ni Jason Rivera sa ating YouTube channel. Sarap to guys. Wow! Hello guys, ito yung kay Missus Omelette parata. Tignan natin ang laman. Ayan guys, may itlog. Sa loob may ketchup. At tatry niya daw guys. Sa akin iba.
Mainit, mainit-init pa guys. Bagong luto. Ayan. Sa akin naman guys, <clears throat> Francisco Parata. May chips sa loob guys. Tsaka karne. Ayan. Subukan natin. Para sa request ni uh, Jason Rivera guys, na dati din siya dito, matagal din siya dito. Ngayon namimiss niya daw. Samahan natin ang karak guys. Yan. First bite para kay Jason Rivera guys. Yun. Sarap siya guys. Crunchy. Crunchy sa loob. Sarap. Tapos, may sauce siya sa loob. Pwede natin lagyan ng ketchup. Tsaka mayonnaise. So, siyempre, ang signature na inumin dito sa U A E, karak guys. Number one yan. Sarap, walang pinagbago. Mostly guys, ito, breakfast namin to. Sa trabaho. Ngayon, gabi na. <laughs> Ginabi na. Kasi busy sa schedule. Tapos, pinagbigyan natin yung request ni Jason Rivera guys, na ating subscriber na number one ano din, nanonood sa ating channel. Ngayon guys, tuloy na natin ang pagkain. Sarap siya guys. Yun lang. Bagong luto pa, mainit-init. Sarap. Hmm. Subukan natin lagyan ng ketchup guys. Yan. Yan lang, hindi pa nakaano. Meron siyang ketchup tsaka mayonnaise kung gusto nyong lagyan. Gusto nyo i-try. Yan. Konti. Yun. Sarap siya. Pandagdag ng flavor. Crunchy sa loob. Malasa. Tsaka nakakabusog. Mura lang to guys. Tsaka ito guys, pag petsa de peligro na, <laughs> ito yung madalas namin kinakain. Sama ng karak. Sarap siya. Number one. Meron pa siyang chips sa loob. Ito pala yung tinatawag na Francisco. Francisco Parata.
Crunchy siya. Tapos may chips pa. Sarap din yung manok niya. Ayun guys. Mm. Crunchy. Crunchy yung palaman niya. Sarap. Ito naman, pandagdag ano, linamnam. Pwede din lagyan. Yan. Mayonnaise. Yan. Mm. Sarap. Lalong luminamnam yung kanya. Yung flavor niya. Sarap. Hello guys, tapos nang kumain. How much, brother? fifty, no? Thank you, brother, huh?
Thank you.
Yes, number one. Thank you.
At ayun na nga guys, nasimot ang Karak Ahak Parata. Shout out naman sa mga napakababait na staff ng Halais Restaurant. Ayan guys, sila rin po ay nag-o-offer ng delivery, free delivery at of course, ayan, twenty-four hours silang open. Ayan, tumawag lamang po kayo sa mga numero na yan. At ayun na nga guys, sumakses si Manong F F sa kanyang tasks. Kaya naman, kung sino pa ang gusto mag-request dyan, mag-request lang po kayo, mag-comment lang po kayo at gagawin ni Manong F F ang inyong request. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, at pahit na rin ang bell button para naman updated kayo sa lahat ng aming mga vlogs. Goodbye!